Kakaroon na po tayo ng ah, filing sa Monday ah, kaugnay sa ah, sa kinakwestiyon nating confidential funds, no? Matibay ang re- legal basis to challenge the constitutionality of uh, the confidential funds. Walang expressly provided authority ang Vice Presidente na gumamit nito. Bukod pa sa nagiging balon ito ng korupsyon at ginagamit para mag-conduct pa ng mas matinding surveillance at harassment sa mga progresibong grupo at individual. So kaya sa paghahain natin sa Supreme Court, bitbit natin yung malakas na panawagan ng mamamayan para ibasura ito.
Anong mamamayan na naman ang mga pinagsasasabi mo? Grabe talaga itong mga kaberks ni France Castro. Talagang grabe. Hindi na mata- hindi na matahimik. Talagang hinahanapan nila ng butas. No, talagang hinahanapan nila ng pagkakamali. At sino ba yung mga mamamayan na sinasabi mo? Eh kayo lang naman yung nagki-question yan eh. 'Di ba? Pumunta ka sa website ng O V P, andun lahat ng liquidation, saan napupunta ang pondo. Actually, mas organized pa nga ang O V P, mas maiintindihan mo pa nga kung saan, di ba, naggastos ng maayos ang pondo. Talagang hindi talaga sila matahimik-tahimik, mga lods. Una, question nila bakit may confidential funds. Di ba? Para saan ang confidential funds? Siguro, na-check nila na maayos naman sa paggastos ang pera. Ngayon naman, ang palagi na naman nilang tinatanong, illegal daw yung pagpapasa, di ba, from Office of the President to Office of the Vice President. Tapos, ang nakakatawa nito, kasi si V P Inday Sara lang ang pinagdidiinan nila. Huy! Di ba? Kayo mga makakaliwang grupo kayo, saan ba galing ang pondo? Di ba sa Office of the President? Bakit ang pinupuntiryan nyo lang dito ang Office of the Vice President? Di ba? Kaya talaga napapaghalataan talaga sila na ang main target lang talaga nila si V P Inday Sara. Pero ako mga Lods, itong mga ginagawa nila, circus na lang to eh, no? It's only for a show na lang eh. Kasi uh, si V P Inday Sara, abogada yan, matalino yan. I'm pretty sure alam niya ang mga nangyayari at alam niya yung mga transactions na papasukin niya. Siya sadyang may tatanga-tanga lang katulad ng grupo ni France Castro na palaging question ng question.
Eh di ba sinagot na din naman niya ni Vice President Inday Sara at sabi niya, let the Supreme Court, di ba? Kasi sa totoo lang mga Lods, yung ginagawa nila, talagang gusto nilang i-media eh, no? Gusto nila i-voice out, di ba? Gusto nilang i-mindsetting sa tao, di ba? About yung confidential funds, di ba? About yung illegal daw na pag-transfer sa Office of the President to Office of the Vice President. Yan yung inuulit, ulit, ulit, ulit nila na issue na hindi mapatay-patay. Katulad lang yan ng, di ba? Katulad lang yan ng mga Marcos eh, di ba? So, paulit-ulit nilang sinasabi, di ba? Lalo na yung mga anti, mga oposisyon, na magnanakaw, magnanakaw, magnanakaw. That's why nare-retain sa utak ng mga tao. At yan ang ginagawa nila kay V P Inday Sara. Kasi wala naman talaga silang mahanap na illegal. Wala naman talaga silang mahanap na butas na illegal ang paggamit ng pondo ni V P Inday Sara. It's because liquidated, no? And makikita mo talaga saan napupunta. Kaya ang kini-question na naman nila ngayon yung legalidad daw ng pag-transfer <laughs> from Office of the President to Office of the Vice President. Diyos ko, di ba? Grabe. Dito mo makikita mga Lods na grabe sila kadesperado. Hindi na sila matigil-tigil pa. Ulit, ulit, ulit.